May mga hindi ba nakakakilala kay Jesus ngayon?
오늘날 이 시대에 예수님 모르는 사람이 있을까요?
Kahit ang mga di-Kristiyano ay nakakaalam tungkol kay Jesus.
기독교인이 아니라 할지라도 다 알고 있습니다.
Karamihan ng mga tao ay may akademikong kaalaman tungkol kay Jesus, na tinuturing ng Kristyanismo bilang ang Mesiyas at tagapagligtas.
기독교에서 믿는 예수님은 그들의 메시아요 구세주로서 학문적으로 다 이해를 하고 있습니다. 그러나 실상 그 본체 되신 하나님께서 육체를 입고 이 땅에 오셔서 우리와 똑같은 모양으로 활동하신 거예요.
Gayunman, sa katotohanan, nang pumarito ang Diyos sa laman, Siya ay nasa parehong anyo na gaya natin. Dahil pumarito siya sa lupa bilang isang hiwaga,
참으로 비밀로 이 땅에 오셨기 때문에 자신의 본체 그 모든 영광과 광채는 전부 감추셨습니다.
tinago niya ang lahat ng kaluwalhatian at kaningningan ng kanyang likas. Dahil nagpakita siya sa lupang ito nang tinatago ang kanyang likas, hindi ba ang mga tao, na naniwala sa Diyos mula pa sa panahon ni Moises at sa lahat ng salinlahi, ay tumalikod at tinanggihan siya, at buong pagkakaisa pang sumang-ayon, na ipako siya sa krus?
가리시고 이 땅에 나타나시니까 모세 시대부터 조상 대대로부터 믿었던 사람들조차도 전부 외면하고 거부하고 십자가에 떠달라는데 모두가 다 일심동체로 찬성을 했던 것 아니겠습니까?
Malinaw na nakasulat sa Colossians chapter 2 verse 2, upang magkaroon ng kaalaman ng hiwaga ng Diyos, na si Kristo.
하나님의 비밀인 그리스도를 깨닫게 하려 함이라고 골로새 2장 2절에는 분명히 말씀하고 계신데 그들이 하나님을 이해하지 못하고 믿지 못했던 것은 사람으로 오셨다는 그 자체 때문이었습니다.
Ang dahilan kung bakit hindi nila naintindihan o napaniwalaan ang Diyos, ay dahil sa mismong katotohanan na dumating siya bilang tao. Tingnan natin ang John chapter 10 verse 30.
요한복음 10장 30절의 말씀 보시면 나와 아버지는 하나이니라.
Ako at ang Ama ay iisa.
여기서 나는 이 말씀을 하신 예수님이시죠.
Dito, ang ako ay tumutukoy kay Jesus na nagsabi nito, tama.
예수님께서 말씀하시기를 나와 아버지는 하나이니라 하신데 유대인들이 다시 돌을 들어 어떻게 했다고요?
Sinabi ni Jesus na, ako at ang Ama ay iisa. Muling dumampot ng mga bato ang mga Hudyo upang, siya'y batuhin.
치려 하거늘 예수께서 대답하시되 내가 아버지께로 말미암아 여러 가지 선한 일을 너희에게 보였거늘 그 중에 어떤 일로 나를 돌로 치려 하느냐?
Sinagot sila ni Jesus, maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawang yon ang dahilan at babatuhin ninyo ako?
유대인들이 대답하되 선한 일을 인하여 우리가 너를 돌로 치려는 것이 아니라 참람함을 인함이니 네가 사람이 되어 뭐라고요?
Sumagot sa kanya ang mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan. Sapagkat ikaw, na isang tao, ay nag-aangkin na, Diyos.
자칭 하나님이라 함이로다 하고 했습니다.
Sa lipunan ng mga Hudyo, nakaugalian na pumulot ng mga bato, upang batuhin ang mga makasalanan.
돌을 들고 치려고 하는 것은 유대 사회에서는 죄인들에게 행하는 행위였습니다. 예수님은 이런 죄인 취급을 했습니다.
Tinuring nila si Jesus bilang isang makasalanan. Ano ang tinuturo sa atin ng Biblia tungkol kay Jesus?
예수님은 이사야 9장 6절에 전능하신 하나님이요 영존하시는 아버지요 평강의 왕이라.
Hindi ba nakasulat tungkol kay Jesus sa Isaiah chapter 9 verse 6 na siya ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan?
성경 말씀 속에는 그렇게 알려주고 있지 않습니까?
Dumating ang Diyos sa lupa sa laman, kaya nagpatotoo siya tungkol sa kanyang sarili.
이런 하나님이 육체를 입고 하나님이시기 때문에 하나님이라고 하는데도 그들이 생각했던 하나님,
Pero hindi nagawa ng mga tao na iugnay ang anyo ng Diyos na nasa nakapakong ideya nila, at ang pagpapakita ni Jesus sa laman.
육체를 입고 계시는 예수님의 그 모습은 그들의 어떤 관념 속에 매치가 되지 않았던 것입니다. 그들의 생각 속에 하나님은 우리 사람같이 육체의 옷을 입고 이렇게 등장하시는 하나님은 아니시다 말이죠.
Inisip nila sa kanilang mga sarili na, ang Diyos ay hindi magpapakita ng ganito sa laman, gaya ng isa sa atin. Mayroon silang malabong ideya na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay umiiral tanging sa di nakikitang mundo na hindi saklaw ng material na realidad.
보이지 않는 초월적인 세계 속에서 존재하시는 전지전능하신 분으로 막연하게 그렇게 생각을 했는데
Nang pumarito si Jesus sa laman, sinabi niyang, "Ako at ang Ama ay iisa."
예수님께서 육체를 입고 이 땅에 오셔서 나와 아버지는 하나이다라고 하시는 말씀은 쉽게 풀어서 설명한다면 내가 곧 누구라는 얘기입니까?
Sa simpleng salita, sinabi niya na sino siya. Sinabi niyang, "Ako ang Diyos."
하나님이다 하는 말씀입니다.
Kaya ang mga Hudyo na naniwala sa Diyos ay dumampot ng mga bato para batuhin si Jesus hanggang sa mamatay.
그러니 하나님을 믿었던 유대인들이 돌을 들고 예수님을 쳐 죽이려고 했습니다. 이런 모든 내용들이 하나님의 비밀로서 이 땅에 오셨기 때문에 그리스도를 제대로 영접지 못하고 십자가에 못 박게 됩니다.
Dahil pumarito siya sa lupa bilang isang hiwaga ng Diyos, nabigo ang bayan na makilala si Kristo at tanggapin siya ng maayos. Sa halip, ipinako nila siya sa krus. Hindi ba ang mga nag-angking naniniwala sa Diyos ay nanguna sa paggawa ng ganitong gawain?
하나님을 믿었다 하는 사람들이 결국은 앞장서서 했던 일 아니겠습니까? 예.
Ang mga pinakapunong pari, ang mga Fariseo, at ang mga eskriba ay nagkaisa at nagtanim ng maling ideya sa mga tao.
대제사장, 바리새인, 서기관 이런 무리들이 전부 하나가 되어서 연합되어 가지고 그 백성들에게 그런 어떤 정신을 심어주고 백성들도 또 거기에 동조해서 함께 육체를 입고 이 땅에 오신 하나님을 배척하게 된 그러한 사연들을 우리가 사복음서를 통해서 충분히 또 이해해 볼 수가 있겠습니다.
Sa gayon, nagsama-sama sila sa pagtanggi sa Diyos na pumarito sa lupa sa laman. Lubos nating maiintindihan ang mga kwentong ito sa pamamagitan ng Biblia.